Sinuportahan ng iba't ibang lahi ang isinagawang Shoot for a Cause ng isang samahang Pinoy sa Oman para makalikom ng pondo at makatulong sa mga biktima ng bagyong Sendong sa Cagayan de Oro City at Iligan City. Yan ang Balitang Middle East ni Rowen Soldevilla.
Pagkatapos ng halos isang buwan, unti-unti nang bumabangon ang ating mga kababayan sa Cagayan de Oro at Iligan City matapos silang salantain ng bagyong Sendong noong December 16. Karamihan sa mga residente ngayon ay nakatira pa rin at hirap sa Tent City dahil pinagbawalan na silang bumalik sa kanilang mga bahay sa peligro ng muling pagbaha. Dahil dito, naisipan ng Philippine Expatriate Photographers na magproyekto ng Shoot for a Cause para sa kanila.
And it's a great cause. So I'm really happy to be here. I'm really happy to help, and I hope that in future I can help as well. And I pray that everybody gets safe and everybody works something out.
And I'm supporting the cause for Philippines. God bless those people and God help them from on out.
Voluntaryong nag-post bilang model ang iba-ibang lahi para sa mga mahilig sa photography.
Ang bawat photographers mi dito na mga expatriates at saka mga Omanis ay hiningan po namin ng donasyon na minimum ay 5 riyals at karamihan po sa kanila ay nagbigay pa ng mas malaki pa sa aming hiling.
The Filipino community is like a family to me. So I would always like to support my family. So that's one main reason. So anything happening to the Filipino people, I would definitely want to help and share the grief.
At dahil magaling makisama ang mga Pinoy, iba-ibang lahi ang sumuporta dito.
Me and my sister here, we joined this cause to help the Filipino victims in the typhoon. As we really, really think of them and try to help them. And this is our way of helping.
Pagkatapos ng shooting, nakalikom na mahigit 200 riyals o halos $500 ang grupo. Samantala, pinarangalan ng embahada at ng Philcosoc ang mga kumpanya at individual na una nang nagbigay ng tulong para sa mga binagyo.
I like how people in the community members here, they joined hands from the labor to the housemaid to the nurses, different fields, just to contribute to this initiative. This is the spirit that really we appreciate and we value.
Nagpapasalamat po kami doon sa mga companies at lahat po ng mga private agencies and sectors na tumulong sa fund drive ng Sendong.
Nagbabalita sa Middle East, Rowen Soldevilla, Muscat, Oman.